Yun na nga mga ka-birdie, maligayang pagbabalik dito sa Bamboo Pigeon Loft TV. Ayan, kung nakikita nyo, ayan, umaraw na nga. Hindi na umuulan dito sa atin. At ito na yung update dito sa atin. So, humupa na yung ano, yung baha. Yan, medyo maputik-putik lang kaya nakabota tayo. Pasok tayo mga ka-birdie, ganyan na. So mga susunod na araw mga ka-birdie or bukas, pwede na tayong magparonda. Yan, so mangilan-ngilan sa kalapati natin sa nakaraang video ko napanood nyo, ay meron tayong kalapati na dalawa na hindi pumasok. So pagkakaalala ko, isa doon si Thunder. Yan, so dinakma lang natin papasok doon nga sa loob natin. Pero try natin paronda yun, dahil butcher naman natin. Tignan natin, gutumin natin siya, tignan natin kung papasok siya agad dito sa trapdoor natin. At ayan na nga yung area natin mga ka-birdie. So ito na lang yung pinaka-problema ko, yung malunggay banda rito. So babawasan natin yan. So tatry ko yung parang sungkit, kung effective ba yon. Sa mga susunod na video update ko kayo. Ayan. Ayan yung tubig na lang dito sa atin. Napakababa na lang. Ayan, buksan natin muna yung ano. So katatapos ko lang pakainin yung mga ibon natin kung napanood nyo mga ka-birdie. Ayan. Then kagabi nagbabad na din ako ng bawang para sa flashing ng mga ibon din natin. Hindi tayo. Tanggalin natin yung patukaan. So hindi ko gaano binubusog ngayon. Hinahanda ko nga yung kalapati natin para bukas. Dahil bukas araw ng linggo. Sabado ngayon mga ka-birdie. So wala tayong trabaho noon sigurado. Is viewing yung gagawin natin. So ito, tanggalin na natin to para pumunta na dito yung mga tinuturuan natin. Siyempre viewing, lagay natin muna dito. So papuntahin na natin yung mga viewing natin. Pakyatin na natin ba? Medyo mailap. Pakyatin na natin. Saan ba yung mga yan? Ito. Ito yung isa. Ang ilap talaga mga ka-birdie, oh. Ayaw magpakuha. Dapat dakang mabilis. Ayan, lagyan natin sa taas. Ito si ano, si Dan Quiapo. Dan Quiapo, puntahin natin si Dan Quiapo. Ayan. Ito ka din, sa viewing area. Ayan. So, yun na. Kung pinapunta na natin doon. So, puntahin na natin din yung isa. Apat to eh. So, takma. Takmang mabilis, takma. <clears throat> Yan, dito, dito. Viewing area. Viewing area lang. Yan. <laughs> So, kunin natin yung, ano, dalawa pa. Ito yung dalawa na to.
Madakma yung itim na yun ah. Napakabilis kumilos. Ayan, ayan, ayan. Last na lang. Ito na lang isang ano. Sira na lang. Sira. Ayan. Basra. At ayun na nga mga ka-birdie. Nalagay ko na sa viewing area. So dyan muna kayo tumambay. Habang nandito yung mga ibon natin. So mamaya-maya na tayo maglinis. Pero maganda naman yung mga droppings ng mga ibon natin. Walang basa. So goods. Then, baba na tayo. So ayan mga ka-birdie. Sure na sure na tayo na makakapag-ano na tayo kung di ulan, loobin sa linggo or bukas pala mga ka-birdie pala, I mean. So yun, suot natin yung bota natin. Then painumin ko na pala itong mga to. Ayan, bibigyan na natin yung bawang na binabad natin kagabi sa kanila. So ayun nga mga ka-birdie, yung update ko dito sa lugar natin. Ayan, ganyan na yung pinaka-ano flooring. Pag nagtuloy-tuloy na umaraw mamaya is sure ball na matutuyo itong flooring natin. So hanggang dito na lang ulit yung video natin mga ka-birdie. Like, share, subscribe. Ingat!